Mga kabayan, meron akong ipapakita sa inyo na meron pala dito sa Monaghan na malaking mall at merong cinema complex. So tingnan natin kung maganda ba sa loob kasi ngayon lang namin nalaman na meron pala ditong malaking mall dito. So samahan nyo ako at tingnan natin sa loob kung ano ba yung meron dyan. So ito, papakita ko muna sa inyo yung labas. Ayan. Napakahaba po niyan. Ngayon lang po namin nalaman yan, may nakapagturo na amo ng mga kasamahan ko na meron daw ditong malaking mall at may sinihan. So ayan po yung labas at tara at papasok na po tayo. Pasok na tayo.
Tara, pasok tayo.
Ayan, nakasigarilyo ka pa.
Tapos ate.
Ayan, papasok po kami dito sa damitan.
Lalabas na kami.
O, lalabas na kayo? Ano, wala ka nabili? Yung damitan ay next. Ito po yung mga damitan nila dito sa loob. Ayan. Ay, saglit lang. Ikutan ko lang. Sabay-sabay na tayo. Pantalon. 46 euro. 38 euro yan. Ito naman. Pambabae. Magkano? 50 euro. XL. Napakalaki naman. Asan yung price? Kano to? 50 euro. UK. Ayan. 33.50. Ganyan po ang mga presyuhan dito. Napakamura, sobra. 43.50. Masisira yung budget pag nakikita mo yung presyo eh, oh. 33.50 euro. Yan po. Sa mga tingnan natin dito sa loob. Ayan, tulad nito. Ayan, medyo may mura-mura. 9.50 euro. Ganito pong style. Ayan. 9.50. Ayan.
Ayan. Dito may mga Victoria's Secret dito mapamango. At sa kabila naman, mga pangbata. Ayan. Mga pambata, ayan, sale pa yan ha. 21.50. Itong mga ganito, 7.50 euro. Itong mga damit ng pambata, oh. 13 euro naman po ito. Ayan, mga ganyang kaliit. Ayan, meron pa sila sa second floor. Ayan. Alam niyo mga kabayan, napag-alaman ko na itong kahabaan ng mall na to ay hindi pala ito yung bukas sa loob. Kaya hindi rin maganda. Kasi lalabas ka bawat damitan, may kanya-kanyang room. Kaya hindi rin maganda. Sabi ko, ano?
Tingin tayo sa ano, mga tools.
Saan?
Tools.
Ay, yung sinihan. Wala kay Lito Lapid o kay Fernando Poe?
Wala.
Sisilipin ko lang para makita nila.
Oh, Rosada Roses.
<laughs> So, ayan. Titingnan po natin. Yun, gaya nga po ng sinabi ko, yung kahabaan ng building na to, eh hindi pala bukas, individual. Kaya hindi maganda. Akala ko naman eh maganda at diretsuhan na sa loob at napakalaki. So yung iba, siguro bago pa lang to, yung iba kasi wala pang mga nagbi-business. Pailan-ilan pa lang yung bilihan ng damit. So yun, pasok na po tayo dito sa loob ng sinihan kung doon sa mismong sa baba para malaman natin kung ano yung mga sining palabas nila dito. Para makita natin kung ano ba yung klase ng sinihan meron sila dito sa loob. So tara po sa loob.
And that was the only one I had. No biggie.
So ayan. Yan po yung palabas ngayon. Lilo. Stitch. Ayan.
Everything we are. Everything
Ayan. Tatanong natin kung magkano ang palabas dito. Karate Kids Legend.
One last
Ayan. Dragon Cinema June. So yun po yung mga palabas dito at tingnan naman natin sa loob kung magkano yung sine dito.
Dito naman nagbabayad. So baka meron na ditong price. Kaya titingnan ko po. Ayun, titingnan natin. May nagturo sa akin. Tingnan natin yung palabas. So ayan, sa ticket. So ayan po yung mga palabas ngayon. Snow White, Novocaine. Ayan. Yan po yung mga palabas ngayon. At para malaman din natin kung magkano yung presyo, ang presyo po ng isang sine, halimbawa ito, Snow White. For example, ayan. So ayan, yung adult daw po ay 15 euro point 10. So ayan, kung nakikita nyo. So bawat adult po ay ang isang sine ay 15 euro point 10. So yun po yung presyo ng sinehan dito, yung papanoodin. So ayan, at least alam natin. Ayan. Ayan po yan. Ayan. So ayan. Marami rin yung palabas nila. Ayan, kung makikita nyo. So yun, tapos pag kuwan dun magbabayad, pag cash, pwede rin pong credit card ang gamitin. So ayan. Tapos meron din sila mga popcorn. Ayan. So yun po, nakita natin na ang presyo pala ng bawat sine dito ay 15 euro, 15.10 euro. So ayun, at lipat naman tayo sa iba doon sa mga bukas na bilihan. So ito, ano man to? Tingnan natin. Mga furniture naman po ito. Ayan. Ayan, cute. On display. Ayan. Ayan po yung mga tablecloth. Ayan. Ayan.
Seat pad. 4 euro po itong isang ganito. Ayan. Ganda naman ang kulay. Ano ba ito? Tea towel. 2 euro. Ayan. 2 euro po ito. Ayan. Sa taas meron pa po mga dining table sa taas. Tsaka sopa. Meron din sila. Ayan. Ayan. So yun. Lipat naman tayo. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo sa paglalakad. At titingin pa. Yung iba po pala ay wala pa, sarado pa, wala pang nagtatayo ng business. Ito po yung service namin. Ayan, yung dala ko. Ito supermarket. Ayan, pasok tayo sa loob ng supermarket. Wow. Ito ang gusto ko. Artificial Bermuda. So, 38 euro. Kaso hindi siya masyadong green na green. Ayan. Nakakatawa. Parang macro ah. Saan ba sila? Hanapin ko rin yung mga kasamahan. Anong pinamili nyo? Mura? Anong halimbawa, alin yung nakita nyo?
Yan. 5 piso lang. Magkano ba yung maliit?
Pwede, may pangalan yan ha.
Lahat naman may pangalan.
Yung maliit lang. Ito yung ganito natin.
Magkano ba bili natin dun? Ayan o,
Yung walang pangalan na kwan. Kasi ito mahal to. So ito po yung mga presyo ng kanilang kwan. Sabi nung kasamahan na samahan ko, si Gino, ay mura daw. So makikita namin, siyempre itong Perry, kilala ito eh. 2.50 yung maliit.
Pangalan. Magkano ba yung binibili natin?
1 point something lang yun eh. Oo, pero nakakatanggal din naman. Yung malaki, tulad nito, ilang liters ba to? 1 liter. Ang presyo po ay 4.95, 5 euro na. So, maihahambing din namin kung mura talaga.
Ano?
Ano yung sibuyas na rin.
Oh, ba yan?
Ano, mamimili-mili ng pang-snack.
Dito pala kayo namimili.
Oo. Diyan lagi lang oh, malapit lang.
Ah.
Malapit lang kayo dito. Oo, diyan lang.
Yung nabibili nating Downy. 5.99. Dennis!
Dito.
San Jose del Monte po, tsaka Mindoro ako. Ayan.
Mura pala dito, pre.
Paano magiging mura? Tinitingnan nga natin yung panghugas ng plato na maliit eh.
Magkano yan?
Parang 1 point something dun sa binibilhan natin. Dito 250.
Mura dito.
Yung maliit natin na kwan. Kasi,
Diyan yata may tag 150 rin dito sa gilid.
Oo, sabi ko siya.
mura.
Dito na tayo.
Ah, ito. Titingin lang. Ito yung mga medyas. Yung mga medyas po dito na 3 pair. 3 pair. 3 pair. Ito. Ito po, tatlong pirasong medyas ay nagkakahalaga ng 7.50. Ayan. Tingin ko okay naman. Ito. Oh, ang dami naman ito. Bakit ang mura? Huh? 10 pack. Totoo ba to? 7.50 naman. Parang napakamura nito. Ayan po, 10 pack. Ang nakalagay ay 7.50. Ayan, yung mga pangkulay sa buhok, yung gusto magpakulay. Yung ganito po, polycolor, 3.50. Itong,
Kulay tayo, Gino. Ha? Kulay tayong buhok.
oo, yung pula. Bagay sa'yo pula.
Ay, nagkulay. Ay, tsura pag nagkulay. Ganito lang, oh. Yung mga ganito lang, oh. Ay, blonde, blonde.
Ito maganda. Ayan, oh. Oh. Ganyan ang buhok mo. 5.99 po.
Ganito lang, oh. Ano lang, oh. Ito lang, oh.
Garnier.
Ganyan lang, ayan, oh. Huwag yung sobrang, ikaw magkulay ka na, kay halata na.
Sobra naman.
Huwag mo nang kulayan, hayaan mo na maging puti lahat para.
Pero magkano ang sabon dito? Yung natin binibili natin sabon ganito kalaki. Ano ba yung binibili natin, Ariel? 14.99, no? Ganyan.
Bibili natin, Nasa ano ata yun? 6 euro, 7 euro.
Siyempre, budget yun eh. Budget meal. So ano yung nabili mo, pre?
Pagkain ng tatay ko, pre. Salubong ko sa kanya. Yan o, kamatis tsaka ano.
Yung kamatis na yan, pag tinanim mo, walang buto yan eh.
Lalaki yan. Bubunga na. Oo. Wala nga.
Itong mais na to, pag
May buto rin kaya to? May buto rin kaya to? Palagay mo.
ako niyan pre, yung mais na to, kulay itim yan eh, hindi dilaw eh.
Itim.
Oo.
Pangit yun.
Ayan. Kambyo ba yan? Hindi eh. Pag ikaw ay medyo nasusuka, ito ang ilalagay sa bibig mo. <laughs> Para hindi <laughs> ipapam sa bibig mo ba? <laughs> Puro kakalokohan eh. Ano, may nagustuhan ba kayo? Tingnan nyo, pag may nagustuhan kayo, bilhin nyo. Umikot tayo ng umikot eh.
Ito kaya yung
Ayan.
Umiinit na kumot. Gusto mo?
Umiinit na kumot? Asan?
Yan.
Electric blanket. Sus Mariusip.
Maganda yan. Hindi ka lalamigin yan.
Umiinit. Di battery?
Ano lang yan. Oh, pampainit.
Heated.
Apulan mo lang yan.
So, ayan. Electric blanket. So, ayan. Hindi mo na kailangan ng heater. Ito na lang. Magkano yan? Kuwan. 22 electric blanket single. Magkano yan? 30 euro. 30 euro po itong presyo nitong ganito. Electric blanket. Dating 45 euro. Dating 45 euro, naging 30 euro na lang. Meron pala niyan. Electric blanket. Ayan po. Pagkasama-sama naman ng walis na are. Tingnan niyo yung brush dito. Ito na po yung brush nila, hindi tulad sa atin tambo. Ito na rin po yung ginagamit sa loob ng bahay. Ayan, ang presyo po ay 7 euro and 0.50. Aring garining brush. Sus Maria Joseph. Makatanggal baga rin ng alikabok. O, ayan po.
Ito naman malalaki. Panglabas. Ayan. Sa mga pupunta po dito ng Europe, magdala na po kayo ng tambo. Ayan. Kung kailangan nyo ng pantanggal ng alikabok, dala na lang po kayo ng tambo. <laughs> So ayun po, napakita ko na sa inyo dito sa loob na okay naman din yung presyo. May pailan-ilan lang na medyo mahal. Pero maganda sa loob, maayos. At marami kang makikita mapagpipilian na mga item. Ayan. Yan lang ang nabili. Hindi na ako bumili. Ayun, pauwi na po kami at wala namang ibang tiningnan kami dahil yung iba mga sarado pa. Supermarket, sinihan, damitan. Yun lang po ang mga meron dito. Kahit sa haba-haba ng mall na to, eh, yun lang pala yung makikita dito. So yun po, sana po ay kahit papaano ay nalibang kayo sa mga pinakita ko sa inyo at hanggang sa muli po, maraming maraming salamat sa walang sawa niyong panonood. Ayan, si Jerome, nakalimutan ko ng pangalan. Okay po, hanggang sa muli. Bye-bye.